Alright mga tol, ito papakita ko kayo ng dalawang unit ng Wild Country. Ito si Trending at saka si Super Bangis. Ito, ito si Bossing ang may-ari ng Super Bangis. Anong makina nito, Bossing?
four B D one turbo, sir.
four B D one Turbo. Gano'n naman to katipid sa krudo, Bossing?
Tama lang. Matipid, matipid naman.
Tama lang. Sa tulin. <laughs>
Sa tuling ni ay
Nasubukan na gano'n ang pinakamatulin nyo?
nap, hindi ko pa nasusubukan ng sagad pero natakbo na ng mahigit sandaan.
Hindi nyo pa na po. Ah,
Pero hindi pa na hindi pa na sinasagad.
yun, natakbo na isang daan na. Ilang years na po sa inyo tong jeep nyo?
seventeen, twenty seventeen, ngayon ay twenty-five, eight years na.
Gawa two thousand seventeen ng Wild Country.
eight years, mag eight years.
Naitataas lahat ng ano, ng tambol. Ilan to, Bossing?
ten seater.
ten seater.
Maluwag.
Yan, luwag pa daw po sa ten seater. Yan, gawang Wild Country, Super Bangis. Yan, ito, ito ang interior niya, boss. Ah, naka-transparent na rin ang manobela. Naka-sunroof na rin to, bo. Yung arkilahan, naging car show dito. <laughs> Sa Lemery, Batangas. Nandito tayo sa S M. Ito ang unit ni Bossing. Super Bangis.
Madungis.
Taga saan pala kayo, Bossing?
Agoncillo.
Agoncillo. Para maraming ano, ah, jeep na Wild Country Agoncillo.
Agoncillo, Batangas.
Yung Lucy, ano.
Oh, yung Lucy.
Taga doon din.
Tropa din dito.
Ayun. Puro mga Wild Country dito.
Wild Country. Saka meron pa isa daw si yung kay...
Yung picture niya na to, ito yung unang labas niya o dati niyang itsura.
Oh, yan ang dating oh, blue siya.
Ah, ito yung dati niya palang itsura.
Ngayon eh, pinapintura ako na ng puti.
Okay, blue. White na siya. May sounds din, may sounds din to, Bossing.
Oo, oh, may sounds.
Anong gamit yung sounds, Bossing?
Blue punk.
Blue Punk, yan. Nung nakuha niyo po ba to, makina, ganito na.
Oo, oh, ganyan ang setup ng makina niya.
Okay. Yung sa stereo, saan po kayo nagpagawa?
Ah, shout out kay Boss Marlon Pilar.
Yan, shoutout po, Marlon Pilar, yan, kilala ko yan. <laughs> Marlon Pilar.
Yeah, si Marlon Pilar. Um,
Ah, paset up din rasa ng istorya.
oo, boss.
Hmm. Totit, boss, may totit po kayo.
Oo, oh, may totet.
Pwede natin open.
Ha?
Pwede natin open.
Sige.
Alright mga tol, naka-automatic bumper na rin to. Gawang Wild Country, pero yung automatic bumper gawang A N J. Shoutout kay Boss A N J, siya yung gumawa ng bumper nito ni, ni Super Bangis.
Sige, boss.